Sa ating mga balitang pambansa muna, matapos nga po ang dalawang araw na tigil pasada, babiyahe ulit ang mga tsuper ng jeepney na nakiisa sa transport strike kahapon. Bahagi pa rin po nga iyan ng kanila pong pagtutol sa P U V Consolidation at Modernization Program. Kahapon po'y magdamag na nagrally ang mga tsuper sa may Welcome Rotonda. Bigo ang mga grupo na makalapit sa Mendiola. Kaya naman, maaga silang nag-disperse. At kahit nga po walang kikitain, mas minarapat nilang gumarahe muna. Ipinagkibit-balikat naman ng Transportation Department ang naturang welga. Bigo raw ito at hindi ho naman daw nakaperwisyo. Pero ramdam yan ng ilang pasaherong naipit nga sa gitna ng tigil pasada. Naintindihan naman nila ang hinaing ng mga tsuper. Kaya mismong sila nanawagan sa pamahalaan na pakinggan ang hinaing ng mga nagkikilos protesta. Iimbestigahan po naman daw ng D O T R ang ibang mga transport at iba pang mga transport agencies kung merong nilabag ang transport group sa ginawang tigil pasada.
Sa susunod na linggo na gaganapin ang pinakamalaking balikatan exercises ng Pilipinas at ng Amerika. Mahigit labing-anim na libong sundalong Pilipino at Amerikano ang lalahok sa nasabing pagsasanay. Ang sentro ng balikatan ang pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas. Bukod sa militar, isasama na rin sa exercises ang Philippine Coast Guard. Kasama rin sa mga ikinakasang military drill ang multilateral maritime exercise. Dito, sama-samang maglalayag sa West Philippine Sea ang mga barkong pandigma ng Pilipinas at ng Amerika. Sasama na rin sa unang pagkakataon ang French Navy. Ayon sa Navy, importanteng matiyak ang kahandaan ng ating puwersa, lalo pat mainit ngayon ang issue sa pagitan ng teritoryo ng Pilipinas at ng China.
At yan na nga po ang sinasabi po no, na show of unity and show of force. O kaya reaksyon naman dito ng China.
Pagkakaisa.
Aabot po naman sa limampu't limang mga Chinese vessels at ships ang umaaligid ngayon sa West Philippine Sea. Ayon kay Commodore Roy Trinidad ng Philippine Navy, marami sa mga barkong namataan nila ay bahagi ng Chinese Maritime Militia. Habang ang mga nai- natitira pong mga barko ng China ay China Coast Guard naman. Karamihan sa mga ito'y nasa ating teritoryo na sa Scarborough Shoal. Nauna pong nanindigan ng China na sa kanila ang pinag-aagawang teritoryo. At kahit pat ito'y tinabla ng arbitral ruling noong pang taong twenty sixteen, ang Pilipinas po naman ay nauna pong nagsabi na dadamihan pa natin ang mga patrolya sa ating karagatan.
Pinabulaanan ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na maituturing na sedition ang panawagan niya sa militar na bawiin ang suporta sa Pangulong Bongbong Marcos Junior Sa prayer rally kasi sa Davao nitong linggo, nagbabala si Alvarez na posible daw mauwi sa gera ang pambubuyo ni Marcos sa China. Pero sa isang pahayag, iginiit ng mambabatas na mapayapa ang pag-apela niya. Humingi siya ng paumanhin at sinabing nadala lamang siya ng bugso ng damdamin. Una nang kinundina ng ilang mga leader ng Kamara ang apela ni Alvarez sa militar. Nanawagan din si House Majority Leader Manix Dalipe sa mga otoridad Na umaksyon laban kay Alvarez para anya'y protektahan ang demokrasya. Iniimbestigahan na ng Justice Department kung maituturing ang sedition ang mga pahayag ni Alvarez.
Ipinagmalaki po naman ni Pangulong Marcos Junior ang anyay bagong mukha ng gera kontra ilegal na droga sa Pilipinas. Ito nga po'y kasunod ng thirteen point three billion pesos na drug bust sa Alitagtag, Batangas noong Lunes. Kahapon po'y nagtungo sa lugar ang Pangulo para inspeksyonin ang pinakamalaking drug bust sa kasaysayan po ng bansa. Walang namatay sa naturang operasyon. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, patunay lamang ito na hindi kinakailangan pong maging madugo ang drug war. May babala naman ang Pangulo sa mga nasa likod ng patuloy na drug trade sa Pilipinas.
Bahala kayo sa ginagawa niyo, basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.